Magandang tanghali mga katiksay. Tanghali na. Dadayo tayo ng Darangan. Dito sa uh, ilog ng Darangan. Yan. Kahapon, uh, naka-anim na piraso ako, medyo malalaki. Dahil naahon ang mga tilapia galing sa dagat papunta sa ilog. Marami na mamaril kahapon. Makapal ang tilapia. Kaya stay tuned tayo. Pagdating natin sa sa area, wala kasi tayong dalang cellphone kahapon na pang-vlog. Kaya hindi tayo nakapag-video ng ating nap- nabaril. Maganda sukat. Stay tuned mga katiksay. Babanat. Ayun, oh, may maniniksay doon. Ayun, namamangka. Ayun, may pumuputok na ron. Oh, stay tuned tayo, katiksay. Ayan. Meron na ako mga nakikita kaya lang medyo maliliit pa. Abang-abang. Ayan, tiksay, lumipat tayo. Ay, ito. Testing tayo dito. Tapos kaya. Sablay. Ayun, nabot. Tumagilid. Tumihaya na, sigurado na. Siguradong tumihaya. Sa ulo. Ah, kala. Pampihira na daya tayo sa ilalim, maputi. Ayun, malaki. Ayun, oh. Ayun, oh. Laki, oh. Plapla, oh. Ayun, laki. Oh, lumubog. Dali. Ayun, oh. Laki. Ayan, oh, namumuti, oh. Pa, lumubog. Lumubog, lumubog, lumubog.
Ayun, dun umangat sa malayo.
Ayan o. Ayan o.
Ito, malaki na rin to.
Sabi. Oh, hindi ba? Hindi, wala ako na titirahin.
Hindi mawari ako kung ano titirahin sa kapal eh. Parang hindi pa tumama. Sa kapal, hindi.
Kapal eh.
Ayun, tumama, tumama. Tumama, tumama. Hmm. Ayun, sa mukha na naman. Hindi nakikita eh. Ano lang eh. Namumuti lang eh. Hmm. Malaki-laki na.
Ayan o.
Oh, malaki na oh.
Bato yan.
Hmm. Namatahan. Malaki na oh.
Laki na.
Hmm.
Bato talaga yan ang sa size ng bato.
Sais na ito.
Ano, habang humahapon. Palay pa na siya. Oh.
Tawa na naman doon sa gitna. May alon. Pero kita eh. Ayun. Ayun, tangay, tangay, tangay.
Oh.
Oo, oh, tapul, tangay. Ayan, mabigat. Oh, ayan na. Hihila na. Hmm.
Ano naman, ano naman.
Ayun, ayun, ayun. Ilalim. Dalawa eh. Ah, maliit lang, four finger. Ayun, malaki. Ayun, oh.
Ayun o.
Kung kailan namang ah, kapal, oh.
Ayun o.
Ang bihira, sunod-sunod. Oh.
Dalawang bala mo.
Meron naman. Eh, magpapalit talaga tayo ng bala.
Ayun o.
Ay, wala.
Dapat yun lang yun.
Walang patayan ito. Problema, lagpas na. Oo, oh, abang uli.
Ayun o. Ayun o.
Ayun. Nadali na ni Kuya. Ayun, sa kabila.
Ayun o. Sabi o.
Oo nga, ayan. Okay. Ito rin, yun. Nangingitim, yun.
Ito lang malaki.
Kaya nga, pili na lang talaga. Ayun, malaki. Namumuti. Parang ito lang sa tabi natin. Ayun, nabot. Abot, nabot.
Nabot ba? Hindi. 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 Kala ko lang. Ayun, nasa unahan yung malaki. O kaya? Parang wala na naman. Ayun, nabot. Humihila. Kaya humihila. Oh. Okay, okay. Tumama, tumama.
Yun, ay.
Ba, kala ko dalawa eh. Ayos na. Pwede, pwede na. Kaysa sa kanina. Kahit puro ganito lang eh.
Oo, oo.
Mm. Five finger na ito eh. Mm.
May na kwatro yan eh.
Ano, malagpas kwatro na yan oh. Oh. Eh, maliit pa nga. Sa, ang dami malalaki. Hindi tamaan. <laughs>
Sabi ko, laki. Pabalik na naman yung mga.
Babalik naman yan. Andyan lang yan. Wala naman sila ibang pupuntahan. Sarap na sa pakiramdam pagka yung balaki ng humihila eh.
Oo.
Nabot. Four finger lang pala. Pwede na. Kaysa wala. Oh. Ayos. Lubog kayo. Nam ayun, namumuti. Ayo, tayo, ayo, ikot. Tolero. Nabot. Mukhang nga, nabalakangan. <laughs> Kulay orange, eh. Lubog na lubog eh. Tansyahan na lang eh.
Ayun, ano naman oh.
Malaki-laki na rin, oh. Ayos na rin. Mm. Five finger na. Mm. Yo, dali na naman. Mukhang nakuha na. Nakuha na ang site. Sa pool. Kaya lang medyo maliit lang. Ang mahalaga ito, mahalaga ito tumama. Hindi, isa lang. Mm. Maliit. Oh. Yo, thank you.
Huli ng singko.
Mm. Pwede na. Kaysa wala. Mm. Oh, yeah, uwi na tayo. Tiksay. Ayos na rin to. Marami-rami rin. Mm. Ah, mga buhay na buhay pa. Mm. Mm. Ayan. Thank you for watching. Ang ating nahuli, marami-rami na rin. Medyo hapon na. Alas kwatro. Kaya larga na tayo. Salamat sa panonood mga kaliksay.